Ayan, hello mga kamukbang. Magandang araw sa lahat, mga kamukbang. So, panibagong vlog natin, mga kamukbang. So, andito tayo ngayon sa lugar na ito, mga kamukbang, para i-vlog yung bahay na 1940s pa daw. So, napakatagal na, ilang dekada na, mga kamukbang. So, titingnan natin yung itsura ng bahay, mga kamukbang, na 1940 pa daw. Kasi gusto nung may-ari na mag-vlog ako dito sa bahay niya at pinapunta niya ako dito. So, yan, papakita ko sa inyo, mga kamukbang, ha. Shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, mga silent supporter. Shoutout sa inyo. Ayan, mga solid supporter natin, mga kamukbang. Shoutout sa inyo. So, ayan, mga kamukbang, yung bahay na 1940s pa daw. So, ilang dekada na. Papakita ko sa inyo. Let's go.
A few moments later.
Maraming salamat sa inyo, mga kamukbang. Tapos na tayo yung vlog natin dito.